Pwede naman tayong mag-low gear habang umaandar ang sasakyan. Ang ruling lang dyan, kailangan nakamatch yung speed natin dun sa low gear na ipapasok natin. Kasi pag tayo ay nagpasok ng low gear at mabilis yung takbo natin, pwede tayong maka-experience dyan ng sudden engine brake o pwedeng masira ang ating transmission. On the idea, kung kayo ay nagda-drive ng manual transmission, kung nasa fourth gear ka, hindi recommended na magpasok ka ng first gear kung ang takbo ng inyong sasakyan is around forty K P H. Kailangan i-match mo muna siya sa around ten to twenty K P H bago mo ipasok ang first gear. Hello mga paps, I'm Kuya Shane at yon, merong isang comment na na-receive tayo, no? At yun nga daw, pwede ba daw mag low gear habang umaandar ang sasakyan? Okay, wala namang problema yan eh kung gusto nating ipasok yung low gear habang umaandar. Well, pwede rin namang nakahinto, pwede rin namang umaandar. Pero pag umaandar ang ating sasakyan, siguraduhin natin na match yung takbo ng ating sasakyan dun sa low gear na ipapasok natin. Well, sa automatic transmission kasi, iba-iba yung setup. Meron dyan yung nakalagay lang L, meron naman B, meron naman may nakalagay na number three two L. So, depende dun sa setup, ano. Pero, ang pinaka-idea dyan, bago mo ipasok dun sa low gear natin, like for example, lalagay mo dun sa L or B. Ito na yung pinaka-low gear ng normal na mga automatic transmission, ano. Bago mo ipasok dyan, kailangan yung speed ninyo is parang nasa first gear din ng isang manual transmission. So, sabihin na natin around ten to twenty K P H lang. Kasi, pag pinasok ninyo yung low gear at mabilis yung takbo ninyo, pwede kayo maka-experience dyan ng sudden engine brake. At pag naka-experience kayo ng biglaang sudden engine brake, pwedeng masira yung inyong makina or pwedeng hindi nyo makontrol yung inyong sasakyan o pwedeng maumpog kayo dyan. Okay? O maaksidente kayo. So, hindi yun ideal mga paps, no? So, kung sakali man mag-a-apply kayo ng, uh, low gear, make sure lang na yung speed is akma dun sa bilis ng sasakyan mo. Like yung, yung iba, di ba, meron naka three. So, yung three kasi is third gear yun. So, sabihin natin mga thirty to forty K P H yun. So, bago nyo ipasok yung three sa isang automatic transmission, is dapat yung speed ninyo is nasa thirty to forty K P H lang. Hindi nandoon sa mga around sixty to one hundred.
Okay mga paps, so ganun lang yung pinaka-idea. So parang manual transmission din naman niya kung i-relate natin. Okay, so better na pag-aralan natin yung ating mga manual, uh, yung mga manual mode, yung mga uh, low gear, kasi minsan kailangan din natin yan. Like for example, pababa yung kalsada para hindi tayo preno ng preno, so okay na ipasok natin yung low gear natin. Okay? Or halimbawa, paakyat para hindi mabitin yung ating sasakyan, magandang matutunan natin magpasok ng low gear. So yun mga paps, no, sana nakakuha kayo ng konting idea sa low gear ng isang automatic transmission. At kung may question kayo, just comment down below na lang. Salamat sa panonood. Keep safe mga paps.